Hugas kamay po etong si Kaufman. Wala daw siyang kinalaman sa pag uh, or sa desisyon nga na i-cancel ang visiting rights na itong si Honeylet Duterte or Avanceña Duterte. Wala daw siyang kinalaman dyan. At ito daw ay desisyon ng I C C mismo. Hindi daw ng lawyer. <laughs> Okay. So ano kaya ang pinakarason? Kasi daw, ang sinabi ni Kaufman, eto kasi si Honeylet ay madalas nagsasalita, nakikita sa kanyang social media posts um, na nagbibigay siya ng, um, or nagsasalita siya tungkol sa kaso nga ni Digong. Nang minsan, uh, or kadalasan, ay wala naman daw permiso sa legal counsel nga or dito sa lead counsel ni Digong. Kailangan pa pala yun. Hmm. Kasi nga naman, posible daw na makasira, uh, kalimitan daw kasi mukhang uh, dumadali rin daw itong si Avanceña ng fake news tungkol sa I C C. Mukhang yang mga yan ang posibleng dahilan nga. Kaya kinansela ang visiting rights na itong si uh, Honeylet. Hmm. Pero yun nga, ang sinisisi ni Honeylet ay itong si Kaufman. Siya umano ang may kagagawan, kaya siya naban sa I C C detention facility. Naban. Ibig sabihin, bawal na talaga. <laughs> Banned, okay? Diyos ko po. Um, si Kaufman nga lang ba ang may kagagawan? Ang I C C lang ba talaga ang may kagagawan? Kasi kung tutuusin, uh, alangan namang pati si yung mga bisita ay inoobserbahan, ano ho? Or parang minomonitor ng I C C. Baka, baka naman hindi. Baka naman walang ganon. Hindi kaya't posible nga ito si Kaufman o kaya sa pakikipag-ugnayan sa iba pang miyembro ng pamilya ni Kaufman. Halimbawa, si Kaufman at yung iba pang miyembro ng mga Duterte. Mukhang doon nabuo yung idea na wag nang papasukin na itong si Honeylet at ikansela ng tuluyan ang kanyang visiting rights kay Digong. Ang saklap, ang saklap. Ang tanong kasi ng mga kababayan natin, talaga ba? Talaga ba na bukal pa sa loob na itong si Honeylet na bisitahin si Digong? <laughs> Baka kasi hindi na rin daw eh.